Hello guys, good morning! Welcome to my YouTube channel guys. Kumusta na ang buhay? Malungkot si Lola, nag-iisa, kaya yan oh. Nagluto ako ng favorite kong pagkain, gaya yung ginagawa ko sa abroad. Kaya yan oh. Feeling abroad ngayon, kaya yan, wala yung mga alaga ko. Pumunta sila nag-Jollibee dahil yung mama nila is birthday today, his birthday today, kaya doon sila nag-celebrate guys. Dahil alam nila na pagod si Lola. Kasi yung dalawang kamay ko guys, ito, dalawang kamay ko ay namamanhid na guys. Hindi na makaano. Tignan. Kaya meron akong share sa inyo guys na natutunan ko kay Doctor Ong. Kaya yan ang pagkain ko guys, yan. Dati may favorite yan, yan. Kalabasa with egg. Yan, may coffee, may prutas din na konti. Yan, meron pa ako doon. Yan. Ngayon, ang gagawin ko dito guys is ganito. Yan ang gagawin ko. Tingnan natin. Yan is my favorite guys sa abroad. Ito ang kinakain ko guys, yan. Yan, super hilig ako sa matamis. Yan. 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 Tapos yung kalabasa, ito, na-boiling lang yung kalabasa guys. Ito, na-boiling lang yan. Tapos, coffee. Kasi late akong, late ako guys na kumain din. Naglinis ako, nag-garden muna ako guys. Kahit namamanhid na yung kamay ko. Sige pa rin, linis pa rin. Pero yung, yung kape ko ay konti lang yung asukal. Kaya then, samahan nyo ako at meron akong isi-share sa inyo guys. Kain muna ako ng konti. Tapos magkwentuhan na naman. Yan lang ang alam ni Lola. Ikwento ko yung buhay namin dito. Pati na yung manugang ko guys. Nakuha na niya yung pera na. Kasi ang balita, ang nagawa pala yung amo niya, ang alam ng amo niya ay okay na. Tapos lumayas na rin kasi nag-iisa lang yung amo niya guys. Nag-iisa lang sa bahay. Lumayas na rin nung wala na yung katulong. Nag-travel din siya, pumunta sa Egypt. Kasi yun doon naman nagpupunta yung mga, mga Saudian. Mahilig sila sa Egypt, sa Turkey. Yan ang favorite nilang mga country na pinupuntahan. Kasi mga mag-relax sila doon, di ba? Kaya, ayun, tingnan nyo. Tapos, ano guys, ang alam niya, siyempre hindi makontak yung manugang ko dahil iba yung SIM card nila sa Egypt, di ba? At saka iba naman sa Saudi. Kaya ngayon, nangangalalay na yung kamay ko guys, kaya heto, magkwentuhan tayo. Nangangalalay na ito isa, nangangalalay kasi dati guys ito, dati ito yung namamanhid kasi ito yung, ito yung right, ito yung masipag na magtrabaho, lahat, magbunot, maggarden, maglaba, magwashing, ganyan kasi wala kaming washing kaya nasira yung washing namin dahil nginatngat ng aso yung wire niya. Kaya hindi ko pa maipagawa sa manugang ko dahil busy yung manugang ko. Ngayon, siyempre, para sa akin yung damit ko, hinihinwas ko kasi binabrasan ko. Siyempre, ngayon itong dalawang kamay ko, yung isa dati, ito lang, ito, itong, itong left.
Ngayon, pati na rin yung right na naglalakas, nagtatrabaho, ito na yung namamanhid. Kaya ngayon, ang natutunan ko kay Doctor Ong na exercise guys. Ayan, tayong mga matatanda. Kahit bata ka, huwag kang mag-atubili na kapag na, na, nananakit na yan, kahit may pera ka, huwag mong ipa-opera ka agad. Kailangan kuhanin mo muna ng exercise at saka vitamin B. Inom ka ng vitamin B. Ganito yan. Ang exercise yan, para hindi mo ano, yan, gaganyan mo yung kamay mo, di ba? Ganyan. Gaganyan mo yung kamay mo muna, yan, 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 yan. Yan, ganyan mo muna. Pagkatapos, after five minutes, ganyan mo. Ganyan. Ganyan. Tapos, i-straighten mo ulit. Gaganyan mo. Yan. Yung plain. Yan, ganyan. Yan. Yan, gaganyan mo. Tapos, gaganyan mo siya. Tapos, gaganyan mo ulit. Mm. Di ba? Yung para ano, ma, ano yung ma-open yung mga, mga ano yon, yung ugat-ugat na maliliit kasi sabi ni Doctor Ong, mayroon daw na ipit, ganon. Kasi dati ako, dati ako kasi ako guys, siyempre O F W tayo, di ba? Maraming trabaho, konti lang ang rest. Ito dati yung sumasakit sa akin. Buti nga ito, naiano ko to, naiangat ko ito eh. Dati yan naman yung ginawa ko na exercise noon, na natutunan ko rin kay Doctor Ong dahil siya palagi ang, kapag may sakit na ako guys, hindi na ako nagsasabi sa amo ko na, Mama, I want to go hospital, I want for check-up. No, never ako nagsabi sa amo ko. Seven years ako guys, never ako napunta sa hospital. Di ba sinasabi ko sa inyo sa vlog ko, never ako nagpunta sa hospital. Alam niyo ba kung anong ginagawa ko? Mag-search ako, kay, i-search ko sa uh, YouTube yung kung paano ang mag-exercise, paano ang gamot. Yan kay Doctor Ong, kaya shout out kay Doctor Ong kasi napakaraming O F W na tinutulungan niya. Dahil free lang yan na medicine, free lang yan na check up. Manood ka lang sa kanya eh. Ano na yun eh. Pag nanood ka sa kanya, matuto ka rin maggamot sa sarili mo, lalo na kung O F W ka, hindi lang puro doktor. Inom ka ng Panadol, inom ka ng aspirin, lahat-lahat na ako guys, hindi. Lalo na sa akin yung Panadol na red. Nako, hindi ako makaihi dun. Ayan, alam mo ginagawa ko doon. Kabayaran ko muna to kasi nandyan yung langaw. Alam nyo guys, bago ko ano, ganyan lang ginawa ko ito. Alam nyo ba, hindi makatayo yan. Ganyan ang tinuro niya sa akin. Di ba ito? Yung ano to, bintana. Igaganyan mo yan, iinot-inutin mo, igaganyan, ganyan hanggang makatayo yan. Yan. Yan ang turo niya sa akin. Dati ito guys, ito, naging ano na to, head, head ano yan? Shoulder, <laughs> shoulder, shoulder frozen na ba yan? Nanigas. Kaya kailangan natin, kapag pagod tayo, lalo yung magla-laptop tayo, di ba? Laptop, laptop yan. Tapos mag-reels tayo or YouTube, siyempre, mag ano ka din, mag-reply ka din, mag-comment ka, di ba? Magsulat ka, magganyan, ganyan. Sa cellphone, di ba? Kasi cellphone natin, sabi nga ng mga apo ko ko, sa kasi cellphone man yan, kaya namamanhid yung kamay mo. Oo nga, alam niyo ba kung ilang oras ako mag-cellphone guys?
Mga, kasi kapag nagtulog na, nakaupo na ako ng six ng hapon, hanggang two o'clock or three o'clock, hindi ako makatulog guys. Pero kung nakatulog ako, makapahinga naman yung cellphone ko. Puntahan ko kayo, yung mga videos nyo, manood ako, ganyan. Siyempre, tapos, yan, makatawag na yung anak ko, ganyan. Okay na yon, mag-reels na ako, mag-YouTube na ako, walang problema, walang nagagalit sa akin. Kaya ngayon ang ginawa ko, sa, kaya nang ano na, sumasakit na ito, kaya grabe ito. Kailangan din ito i-massage mo sa gitna, yan, gasa, yan, kasi naninigas. Pero hindi yung pasyadong idiin mo, hindi. Ayun lang, konti lang, huwag mong idiin, idiin, idiin na. Yung sobrang diin, hindi. Kailangan iganyan-ganyan mo lang. Ganyan-ganyan mo lang para maano lang yung mga, ma-relax lang yung mga nerves, yung mga, ano, yung mga ugat ng katawan natin. Lalo na dito, huwag mo masyadong pisilin yung likod, lalo na dito sa batok, dito sa batok. Huwag mo masyadong anuhin. Hindi naman ako doktor, pero siyempre, natutunan ko lahat yan kay Doktor Ong. Kasi kapag inano mo lahat yan, yan oh, yan, magganyan-ganyan ka. Tapos ito, kailangan, alam nyo guys, yung ginawa ko kagabi, yung exercise ko kagabi, ang ganda yun. Yung bang bote, yung bote, teka, takpan ko nga yung prutas ko kasi may langaw, nakakainis yung mga langaw. Dito sa Pilipinas, ang daming langaw nakakainis dito sa amin. Kasi may nag-aalaga dyan na manok. Yan, kaya ito, shout out sa mga subscriber ko dyan na mababait. Hindi ko na kayo pangalanan isa-isahin yan guys kasi ito lang yung masasabi ko sa inyo. Pasalamat ako sa inyo. Thank you, thank you, thank you so much kasi nandyan pa rin kayo na sumusuporta sa akin. Ayan oh, ang sarap ng kalabasa. Yung boiling kalabasa guys, nilagyan ko lang ng konting asin yan. Mm. Tapos kakain ako ng ito, kakain ako ng ito sweet. Yan, ito yung sweet na ano, na macaroni. Mm. Super sarap. Super yummy. Favorite ko talaga ito. Kapag ito, nabuhay na ako sa Saudi guys. Kapag naka, nakaboiling ako ng ganyan, kasi ang dami doon. Ang dami extra yung amo ko kasi marunong si, mag, magaling sila na mahilig sila magluto ng mga bechamel, ganon, yung mga mga salad, ganon. Ito yung kinakain ko. Nilul- nagbo-boil ako ng ganito. Ito yung panaka rice ko. Kaya tapos lagyan ko ng konting powder o asukal. Buhay na ako doon. Diba? Tsaka coffee, yan na. Tsaka yung kalabasa. Favorite ko yan. Favorite ko kahit sa Saudi, maraming kalabasa sa Saudi. At saka ito pa, kapag nag-exercise ka ng ganon, parang magana yung kamay mo, gaganyan-ganyan mo. Tapos, teka, yung, yung plastic na ano ng tubig, ganyan-ganyan mo siya guys. Oh, ganyan-ganyan mo. Teka nga, kunin ko muna sandali.
'Di ba ito yung ano, ito yung bilog, ito. 'Di ba ganyan mo dun sa ano. Tapos iganyan mo siya. Yan, ganyan, ganyan mo siya. Yan. Hindi, hindi mo masyadong ano. Oh, oh! Allah. Sorry. Yan, ganyan, ganyan mo siya, guys. Oh, ganyan, ganyan mo. Ang sarap kaya. Oh. Ganyan, ganyan mo siya. Oh. Diba? Oh. Yan, kahit twenty times na ganyan mo, ganyan, oh. Makarelax yung, yung palad mo. Pero medyo idiin mo. At saka kung pwede, idiin mo dito para maganda. Kasi dito, table dito, eh, hindi masyado. Yan lang guys ang mai-share ko sa inyo. Kaya, eto, kape na tayo kasi malamig na yung kape ko. Yan. Kaninang umaga guys, I wake up five thirty. Yan, naghilamos na, nagbrush na, nagkape ng konti. Tapos lumabas na guys. Yan, naglabas na ako. Pagkatapos naglabas, yan, garden na naman. Sige, garden, garden, garden. Nagtanim na ako dyan. Ang dami ko ng garden guys. Namumunga na yung mga talong ko dyan. Hindi ko na maipakita sa inyo kasi nandito ako sa loob. Yan lang ang mai-share ko sa inyo ngayon. Kaya, now is when, eh, Thursday guys. Happy Thursday. Ingat kayo palagi saan man kayo sulok ng mundo. Wherever you are, good morning to everybody. Shout out sa inyong lahat, mga subscriber ko lahat yan sa India, sa ano, Nigeria, meron pa rin sa Nigeria, meron pa rin nanonood. Kaya shout out sa inyo guys. Thank you so much to support me. And also, um, ano ba yan? Bakit ako pag nandito ako sa camera para akong mul- nakaano sa English? Hindi naman ako masyadong bobo sa English. Marunong naman ako. Yan lang guys. Kaya maraming salamat and ingat kayo palagi. Take care and stay safe always. God bless you all and I love you all. I hope you enjoy my video and please support me and subscribe my channel kahit walang ka-edit-edit, walang ka-music-music. Kaya bye-bye. Ingat kayo palagi and I love you all.